Do you consider Heneral Luna, please, Heneral Luna as a pivot? I mean, a kind of pivot uh, sa iyong karera?
To a bigger plane, yes. Pero ang pinakauna talaga was in theater, nung maging uh, nakagawa ako ng maraming musical kay Ryan Cayabyab. Sa theater, no, parang ang feeling ko, wow! I'm doing a musical as a lead uh, a performer.
Ang dami nun, sunod-sunod yon.
So, oo, El Filibusterismo, Noli Me Tangere.
Oo.
With the, imagine, si Regine Velasquez ay naging leading lady ko, partner ko sa um, sa uh, sa Noli Me Tangere.
Noli. Oo.
Yes. And then, uh, nag, nung mag-Rizal, ako na yung talagang main. Or, or main din naman ako dun sa lahat. Kaya lang may mga co-alternate ako. Ito ako na talaga yung main. So, <laughs> oh yeah, thank you. So, para sa akin, wow! Nandito na ako, nagawa ko to. Dati lang akong kumakanta sa amateur contest sa Baler. <laughs>
Talaga, nag-amateur contests ka rin?
Oo, amateurista ako. Ang ate ko, ate Marivic ko, ang laging, boy, meron dito ano, may amateur contest sa Barangay one, halika! Boy, may amateur contest sa Barangay, Barangay Buhangin, sama tayo.
At nananalo ka.
<laughs> Lagi akong first.
Ano ang winning song?
Karaniwan yung Kapalaran, kay panahon yun ni ano eh, ni, ni uh, Rico J.
Rico.
Puno.
Okay.
Until sa um, adolescent uh, age ko, when, when I was thirteen, nag-change yung yung uh, yung uh, yung vocal capacity ko or, or yung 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 uh, voice box ko nag-change, no?
Oo nga, nag, nag,
So for the first time, nag-crack yung voice ko. I was thirteen or twelve years old.
and you were singing what? Kapalaran?
Kap I was singing Kapalaran. And from then on, thirteen years akong nagka-stage fright. Hindi ako nakakanta sa stage. Doon nag-shift ako sa acting.
Oh my God.
Yun ang naging trauma ko sa pagkanta. And nag-stop ako sa pagkanta. And for thirteen years, hindi ako nakatuntong sa stage para kumantang mag-isa. Nanginginig ako, kailangan may kaduet ako. So naging choir, assistant to choir master ako sa Baler Aurora. Kasi hindi na ako makakanta. Nag-shift ngayon since alam kong may passion ako sa singing saka sa performance, napunta sa acting.
What an inspiring story. Let's do fast talk. <laughs> Let's do fast talk. At sa kakatuwaan lang, let's do this nga. You can take on any character in different characters, John. My God. I mean, you know, you can do anything. Di ba? Let's do fast talk. John, talent or attitude?
Uh, attitude?
Magaling, masipag.
Masipag.
Looks or charisma?
Karisma.
Matapang, magalang.
Whew, matapang.
Tahimik, madaldal.
Tahimik.
Maginoo, medyo bastos.
Medyo bastos.
Nang iiwan, iniwan.
Whew. Iniwan. <laughs>
<laughs> Bayan, sarili.
Bayan!
Bida kontra bida.
Pareho!
More awards, more pera.
<laughs> Pareho!
Guilty or not guilty? Nanligaw sa kapwa-artista.
<laughs> Guilty.
Guilty or not guilty? Kinausap ang sarili sa salamin.
Guilty.
Guilty or not guilty? Umiyak dahil sa pag-ibig.
Super guilty.
Guilty or not guilty? Naagawan ng role.
Not guilty.
Guilty or not guilty? May nakaaway na direktor.
<laughs> May umaway sa akin, hindi ako yung umaway.
Guilty or not guilty? Natalakan ng kapwa-artista.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Nag-walk out sa set.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Nangangarap manalo ng Oscar Awards.
Guilty.
Gagawing pelikula ang buhay. Anong title?
John Arcilla. <laughs>
Anong genre ito?
Ah, uh, dramedy. Dramedy. Dramedy.
John, is that lights on or lights off?
On.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
All the time.
Bibigyan mo ng award ang sarili mo. You're the best.
I am the best John Arcilla that I can be. <laughs>
Oh.